What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Technician. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, mag-subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click yung at nyo rin ang mga videos. So ngayon guys, magre-repair tayo ng Neewer ring light guys siya. So RL yung model niya. Ayan o, RL 18 inches LED. So ring light po yung RL. Ring light, okay? So DC 5 volts, I mean 15 <laughs> volts, sorry. DC 15 volts yung input niya. So ang socket niya guys ay sa barrel jack. Ayan guys. Okay. Made in China guys. Pero dito guys, syempre binili sa US yan. So di porket guys, made in China is syempre ano na siya guys, tawag dito, yung peke na siya guys. Kasi baka sinabi na made in China to kasi baka yung iba kasi guys galing dito yung tawag dito yung materyales tapos dinadala sa China pero assembled in China. Okay? So ayan guys. So ayan na, may power siya, power on off. Ibig sabihin niyan guys ay yung ito mismo yung power on off niya, tapos guys ay dimmer din siya guys. Power on off as a dimmer din. Ayan. So ito yung on off niya yun guys, so natunog. Ayan o. Pag off, ayan. Pag on, ayun, tutunog. Tapos lalakas na lang siyang ganun guys. Ang problema nito ay hindi siya walang power guys. May pumapasok na power pero pagka merong ano siya guys eh, timing eh. So wait lang, lalagyan ko siya ng power supply. Wait lang guys. So ayan guys, nilagyan ko na siya ng power. At on na natin to. So ayan guys, tanggalin muna natin tong ilaw. Ayan. So ayan guys, para makita nyo na may power siya. Ayan. So may pumapasok na 15 volts sa kanya kasi 15 volts nakalagay dito. So buksan natin siya guys. Ayan, wala siyang kailaw-ilaw guys oh. Pero kapag binalik natin siya, ayan oh. Yun yung off eh, oh. Diba? Ayan oh. Ito yung on. Baliktad guys, tingnan nyo oh. Oh, diba? Oh, naka-on siya oh. Pero mahina lang yan. Kung nakikita nyo sa video, malakas siya. Ayan oh, kala nyo malakas pero mahina lang siya guys. Okay? Tsaka wala talaga guys eh.
Ayan, oh. Okay, so ibig sabihin, ang sira niya guys dito lang sa may dimmer or dito sa may on-off niya. Okay? So pagka ganun guys, syempre kailangan focus lang kayo dito muna. Magsimula kayo dito sa may problema. Huwag kayo lilihis sa ibang direction kasi ito yung problema tapos maglilihis kayo sa iba. So hindi maayos yan kasi alam nyo na dito yung sira. So dito kayo mag-aayos. Ayan o. Okay? So bubuksan ko lang siya. So patayin muna natin to. Gamit ko nga pala guys ay DeWalt. Ayan o. DeWalt na model number yan guys. DCF 601. Ayan. Ano kasi to guys? Tag dito, torque siya guys. Yung settings niya. Para hindi bumaon or malost thread yung screw. Okay. So bali brushless nga pala to guys ha. Brushless siya. Ayan o. Wala siyang brush. So kahit tignan nyo guys sa loob, wala siyang kumikislap. Kasi pag kami kumikislap, ibig sabihin brushed po yun. Ito brushless talaga siya guys. 12 volt. Ayan o. 12 volts max. Brushless. So ayan guys, buksan natin to. So ayan guys, kung nakita niyo yung loob, okay naman siya, wala namang sunog. Ayan, wala namang sunog yung board. Ayan, puro mga LED driver siya. Ayan, so ilang LED driver to? Isa, dalawa, tatlo, apat na LED driver. So ibig sabihin po niyan ay magkakaiba po yung ano niya guys, yung LED strip kada isang driver dyan guys. Okay, tapos dito sa kabila, anong IC to? Anong IC yan? Ayan guys, NE555. So ano to guys? 555 timer po siya. Okay? So naglalabas siya ng pulse. Ayan, or frequency. Okay? Tapos ito, ano tong ano to?
87L5 or 87L05. Ano po yan guys, regulator, 5 volts regulator. Yung 05 is 5 volts regulator. Yung 78 po ay positive po yung input niya. Kapag 79 po yan ay negative po yung input. So dito guys ay positive yung input niya. 78 kasi yung unahan, okay? So positive input, yung gitna niya is ground, tapos yung output niya is positive guys. Yan. Okay. So dito tayo magpo-focus kasi yun yung sira niya guys. So ayan. So ayan, mukhang sunog na siya guys. Ayan o. Nangingitim na yung ano niya rito, contact. So alisin ko muna yan guys. And then babalik ako kapag ka naalis ko na to. Kasi feeling ko nasa, ay nakadikit siya sa board guys eh, ayan o. Okay guys, so balik ako. So ayan guys, tinanggal ko na siya doon sa may case niya. So madali naman tanggalin yung mga LED strip niya kasi deconnector lang siya guys, ayan. So ayan, may ano tayo, access na tayo guys para maayos to. So gagawin ko muna rito guys, syempre tatanggalin ko muna to dito sa board para hindi gaanong ano to guys, yung tag dito. Basta yun na yan guys. So alisin ko to rito para ito lang yung aayusin ko guys, okay? So kailangan lang natin ng desoldering pump, soldering lead. Syempre mas mabilis kasi matanggal yan kapag ka lagyan nyo ulit ng tingga. Ayan. So fume extractor, laging naka-ready yan. So set natin to sa 350. Ayan. So ayan guys, 350 na yan. Kasi natin to guys. So nilagyan ko ng bagong LED para mabilis lang siya guys tanggalin. Tingnan nyo. O, di ba? Lagyan ulit natin konti. O, ayan o, tanggal agad. So ayan guys, tanggal na siya. Tapos ito guys, tanggalin lang natin siya dito.
So, ayan guys, tanggal na siya sa board. Ayan. At kung nakita nyo guys, susunog. Ayan. So, tignan natin yung loob nito para may idea rin kayo kung paano to ayusin guys. Ayan. Pagka nagbukas nga pala kayo ng ganito, yung lock na to guys, wag todong bukas sa konti lang kasi kaya naman yan guys eh. Kaya naman yan matanggal. Tapos hawakan nyo lang muna ng maigi kasi baka may tumalsik. Tignan natin, dahan-dahan lang natin siyang buksan. Tulad niyan guys. So, buksan nyo lang ng konti, konting-konti lang guys. Para makalabas lang. Ayan. Oops. So, ayan guys, kung nakikita nyo. Ayun, kaya pala. Ano na siya talaga guys. So, kapag ka binabalik natin yung ano niya guys, ang tawag dito. Yung eto, pag binabalik natin guys, tumatama dito sa pinakadulo. Ayun o, nakatama na siyang ganyan. Kaya, naka-on siya guys. So, kasi ang normal niyan, eh, nakaganito guys, ito. Nakaganyan yan, yan. Nakaganyan lang yan. Ayan, nakaganyan ang normal niyan. Normally open. Ngayon, pagka magka-close siya, tick, dito yan didikit. Or, basta may pagdidikitan yan kasi. Ayan. Ay, nasunog na rin. Ayan guys, oh. Nasunog na rin. So, paano natin aayusin yung ganyan guys? So, syempre, papakita ko sa inyo yan guys kapag ka na gawa ko na yun dito guys. So, kasi kailangan naka-triangle to eh. Ayan yung original niya guys eh. Pero syempre sa sobrang init, nasunog na siya. Ayan ang itsura niya. Oh. Kita niyo ba guys, diba? Oh. Triangle dapat yan, hindi ganyan dapat itsura niyan. So, babalik ako guys kapag ka, syempre, naayos ko na to. Okay?
So ayan guys, kung nakita nyo, oh. So ayan, nilagyan ko lang siya ng copper rod or solid copper wire. Ayan guys. So paano ko ba siya na ipasok dyan? Kasi kailangan ko lang maging triangle siya. Ayan, kung nakita nyo, triangle na siya ulit. Pero copper na yung nakalagay doon para kahit na uminit, yung copper na yung mag-absorb ng init guys. So hindi siya matutunaw agad-agad. Ayan. So paano ko siya ginawang ganyan guys? Siyempre kailangan natin ng drill. Ang gamit kong drill ay ito guys, 332 na ano niya guys, yung sukat ng drill bit niya guys. Ayan, 332. Tapos yung copper, I mean na solid copper wire, ito guys. So galing po yan dito. Ito guys, so sa ano kasi galing to guys eh, sa ang tawag dito, pinagputulan ng ano, ng main line guys ng bahay. So makapal-kapal kasi to guys eh, kaya ayan. So ayan na siya guys. So pinaliit ko lang siya ng ganito, tapos pinutol ko na siya. Ayan. So siyempre i-drill nyo muna yan guys. Ay sorry. So i-drill nyo muna siya guys na ganyan. I-drill nyo, tatanggalin nyo yung unahan niya. So i-drill nyo to. Tapos putol lang kayo ng ganyan lang kaliit. Basta mga 1/8 siguro yung liit. Tapos papasok nyo siya rito. Doon sa may binutas nyo. Tapos iinitan nyo siya ng soldering iron. So parang ganito guys. So init-initan nyo siyang ganyan para lumubog siya guys. Okay? Ngayon pag lumubog siya na siya, alam nyo nang hindi siya kailangan lumabas dito guys sa ayun oh, kung hindi siya nalabas. Kasi pag lumabas yan dito, tatamaan yan yung mga ito guys oh, yung mga carbon. So mawawala yung resistance nito pag tinamaan yung carbon. So kailangan hindi siya lumabas. Kailangan hanggang dyan lang din siya. And then lagyan nyo ng konting Mighty Bond or super glue para hindi siya gumalaw guys. Although naka ano na siya guys, tag dito kasi ininitan nyo na siya, so babagsak siya or bababa siya. So kahit na ganun nangyari, lagyan nyo pa rin guys ng super glue or Mighty Bond. Ayan. Tapos i-trim nyo na lang yung tumatama sa ganito kasi guys kanina tumatama siya rito. So i-trim nyo lang guys. Tulad dito natama siya dito guys. So i-trim nyo lang. Tapos ito guys, i-bend nyo pa to. Kasi kaya ganyan na ano to guys, tag dito.
Yung nasunog siya guys, kasi yung contact niya is mahina na yung contact niya. So hindi siya dapat ano lang, touch lang, kasi baka ito nagta-touch lang. Siyempre iinit yun guys eh. Kailangan madiin. So ibe-bend nyo to. I mean ibe-bend, i-straighting nyo to. Straight konti. Ayan. Huwag naman sobrang straight guys ha, kasi baka masira eh. So baka mabali nyo. So ganyan lang guys. Tapos balik nyo lang siya rito. Pasok nyo sa butas. Tapos ilagay nyo lang siya dyan guys. Ayan o. Ngayon pag kinabit nyo siya rito, kailangan, so ito ilalagay nyo sa pinakababa. Ayan. Tapos ito, pagka nalagay nyo siya sa baba, i-straight nyo to guys, na nakahiga. Ayan. Bago nyo ipasok, ito. Okay? Pagka pinasok nyo to guys, etong payo, dapat nasa baba. Ayan, syempre. So, papasok nyo siya dyan. Ganyan, guys. And then, diinan nyo siya as possible. Tapos, i-lock nyo na siya, guys. Ang pag-lock niya, hindi pa pwede lahat dito, guys. So, pag nag-lock kayo dito, dapat sa kabila niyan. So, kabila, ito yung kabila. Dito nyo naman ilalak para pantay. Ayan. Tapos sunod dito. Tapos sunod dito sa kabila. Ayan, guys. Okay. And then, syempre, itatry natin yan kung talagang gumagana na siya. So, lagyan natin ito sa continuity test. Or dyan na lang guys sa resistance test. Ayan, kasi maingay eh. Gabi na kasi dito guys sa US. So, ayan, para hindi tayo maingay. So, itetest natin to. Off muna natin guys. Ayan, naka-off na siya. Dapat wala siyang contact tulad kanina. Tingnan natin guys. So, ayan guys, so out level siya, wala siyang contact. Ayan o. Okay, oh, wala siyang contact. Tapos ngayon pagka inano natin to, dapat meron na siya guys contact. On natin. Yun, oh, zero na siya guys. Okay, so okay na siya. So pagka in-off natin, off natin. Ayan guys, wala. Wait lang. Ayan guys. Ay.
Ayan guys, so wala. Okay. So, yun lang guys. And then, babalik ko na to. So, dati, tignan natin kung okay na siya guys. Okay? So, ayan guys. Kung nakita nyo, nakakabit na siya guys. Ayan. So, ngayon, ilagay na natin siya sa case niya. Ayan. At 100% naman ako sure na gagana to kasi switch lang naman to guys eh. Binigyan ko lang kayo ng idea na kahit na di kayo makakita ng switch na katulad ng ganito kasi bihira lang yung ganitong switch guys. So, pwede naman siyang i-repair. So, basta ano lang kayo guys, may diskarte lang kayo. Kayang-kaya ni-repair. Or kung hindi man siya ma-repair dito guys sa mismong switch niya, pwede nyo naman guys convert nyo sa ibang switch eh. Yung on-off switch, pwede nyo ilagay dito yung on-off switch o kaya dito. Yung tackle switch, pwede rin yun. Kahit anong switch guys, pwedeng i-convert dito. Kasi switch lang yun, yung nasira na yun. Eh yung sa akin, kaya naman anuhin to guys eh. Kaya namang ayusin eh. Ayan. So, kabit ko lang to. Saan ba yung ano nito? So, dito yung pinaka ano niya, yan. So, parang ginanon, okay. So, hindi ko muna siya tatakpan para make sure lang na buo na talaga to guys. So, ikakabit ko na to guys, ito. At the moment of truth. So, hindi siya nakailaw guys ha. Baka sabihin nyo nakailaw eh. So, the moment of truth. Ayan guys. So, pag pinatay natin, pag binuksan natin, ayan guys, so, kung gaano kalakas siya, ayan, oh. Ayan, okay, yung lakas niya. So, pag pinatay natin, dapat hindi na siya magbukas. Ayan. So, nakapatay na talaga siya guys. Okay. Pag binuksan natin, ayun. Patay. Ayan guys. Bukas. Ayan. Patay. Okay. So, ayun lang guys. So, Tingnan natin kung ilan yung consume niya. Ayan guys, 15 volts, 5 amps. Pero yung output niya wala pa guys ha. So, buksan na natin yung ilaw. So, itodo natin. Ayan guys, 3 amps. Consumption niya guys. Ayan. Ayan guys. Oh. So, 15 volts, 3 amps. 44 watts. Okay, so hinaan na natin to. Tapos patay na natin guys. Ayun. So, ayun lang guys. At kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan na mag-like, share, subscribe. Click ang notification bell button. Click nyo all guys. Bye. Peace.